Nitong Agosto 24 nitong taon, pinuntahan ng mga personahe ng PNP PRO 11 sa pamumuno ng kanilang Regional Director na si Police Brigadier General Nicolas D. Torre III ang KOJC compound dahil sa nasagap nitong impormasyon na doon nagtatago si Quiboloy. Dala-dala ang warrant of arrest at ang nasa 2,000 ng mga personahe ng mga kapulisan. Nakiusap ang mga ito na papasukin sa compound upang ihain ang warrant of arrest. Kinakailangan ng 2,000 ka mga tauhan ng PNP ang paghatid ng warrant of arrest sa rason na napakalaki ng KOJC compound. Sa una ay naging maayos ang takbo ng negosasyon sa pagitan ni Police Brigadier General Torre III at ang abogado ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon. Dahil di biro ang laki ng KOJC compound, ay kukulangin ng isang araw sa paghahanap kay Quiboloy sapagkat may mga tunnels din ito. Sa sumunod na araw, Agosto 25, ay biglang uminit ang tensyon sa pagitan ng mga kapulisan at mga miyembro ng KOJC. Biglang nagpupumilit na makapasok sa compound at nagsimulang batuhin ng mga upuan, bato at iba pa ng mga taga-KOJC ang mga nagbabantay ng mga kapulisan. Gumamit din sila ng tear gas at fire extinguisher kung saan ay nagdulot ito ng pagkasugat at pagkabulag ng ilan sa ating mga kapulisan, kabilang na rin ang ilan sa mga miyembro ng KOJC. May ilan pa sa kanila na nakuhanan ng mga patalim at ang iba ay may hawak-hawak na mga bakal. Mas uminit pa ang tensyon nang maglagay sila ng mga barikada at iharang ang dalawa sa kanilang fire truck sa may highway na nagdulot ng matinding traffic sa mga bumabiyahe. Taliwas ito sa inisyu sa kanilang Special Mayor's Permit to conduct rally. Nakatalaga dito ang pangalan ng nasabing rally at kung saan nila ito pwedeng gawin. Nakalagay sa permit na pwede lamang silang magsagawa ng rally sa loob ng KOJC compound. Patuloy din ang kanilang pagsusunog ng mga gulong kung saan ay nagdulot ito ng malaking perwisyo sa mga tao at sa kapaligiran. Isa din ito sa rason na kung saan ay ilan sa kanilang mga kasamahan sa KOJC ay nahihirapang huminga at nahimatay. Isinisisi din nila ang pagkahimatay at pagkasugat ng ilan sa kanilang mga kasamahan sa mga pulis na walang ginawa kundi ang magbantay at magsiguro ng walang madadamay na mga individual. Ang kawalang hiyang ginawa ng mga miyembro ng KOJC ay isa lang patunay na sila ay lumabag sa ibinigay sa kanilang special permit to conduct rally. Ang mga ganitong hakbang ay nagdulot ng kaguluhan at nagpalala sa sitwasyon sa halip na magpakita ng kooperasyon sa batas.
Ngunit sa kabila ng lahat, ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas ay hindi iniinda ang mga masasakit na salita at mga paratang ng mga taga-KOJC. Sa halip ay nagbigay pa ito ng tulong na maidala sa bahay gamutan ang mga nahimatay at nasugatang mga taga-KOJC. Isang patunay na ang ating mga kapulisan ay patuloy na naglilingkod ng tapat at may malasakit sa kanilang sinumpaang tungkulin at sa bayan.